Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
May hawak na ngang alas itong si Ramon kay Olga at ito nga ay walang iba kundi ang anak ni Olga na babae na si Samantha. Sa kabilang banda, wala ngang napala si Olga sa kanyang pagbalik sa koreksyonal upang makakuha ng impormasyon tungkol sa anak niyang si Samantha dahil hindi nga siya hinarap ng matagal ni Mayor Celso at agad lang din siyang itinaboy ni Mang Celso. Ayon pa nga kay Mayor, natigilan na umano ni Olga ang magpakita sa kanya dahil wala itong mapapala at anumang oras umano ay pwede niyang sabihin kay Tanggol ang pinaggagawa nito kay Tanggol. Wala namang binanggit si Mayor kung sino si Bubbles sa kanyang buhay. Bagkus pinaniwala niya si Olga na itong si Bubbles ay isa sa mga preso na itinuring siyang pamilya dahil ulila na ito at malaki umano ang utang na loob ni Bubbles sa kanya. Ngunit hindi nga kumbinsido itong si Olga sa mga sinabi ni Mayor Celso. Kaya naman nagtanong-tanong itong si Olga sa ibang mga preso patungkol nga kay Bubbles at kung sino umano ito sa buhay ni Mang Celso. Ngunit ganun din nga ang sagot ng mga ito gaya sa sinabi ni Mayor sa kanya. Nalingid nga sa kaalaman ni Olga. Bago pa lang nga bumalik si Olga sa koreksyonal ay kinausap na ni Mayor ang ibang mga preso na kapag nagtanong-tanong si Olga tungkol kay Bubbles ay ganun umano ang sabihin ng mga ito. Nagbigay naman ng impormasyon ang investigador ni Ramon sa kanya. Ayon nga sa investigador ni Ramon na madalas umanong magtungo sa koreksyonal si Olga at madalas na kinakausap ang mayor sa selda na si Mang Celso. Ayon pa nga sa investigador ni Ramon na narinig pa umano nito minsan na tinawag pang tatay ni Olga ang mayor sa selda. Kaya naman napag-alaman ni Ramon na tatay ni Olga ang dinalaw nito sa loob ng kulungan. Napaisip nga si Ramon kung ano umano ang motibo ni Olga at bakit inilihim nito sa kanya at sa kanyang papa at bakit pinaniwala sila ni Olga na wala na itong pamilya at ulila na ito. Dagdag pa nga sa nakuhang impormasyon ng investigador ni Ramon na may apo din ang mayor ng selda na kasama nito sa kulungan. Kaya naman mas lumakas ang hinala ni Ramon na wala nga sa ibang bansa ang anak ni Olga na babae at sigurado umano siya na apo ni Mayor na si Bubbles ang anak ni Olga. Kaya naman sa impormasyong nakalap ni Ramon ay nakakuha nga ng alas itong si Ramon laban kay Olga at ito nga ang anak ni Olga na si Bubbles at ito umano ang gagamitin ni Ramon laban kay Olga dahil batid ni Ramon na ito ang kahinaan ni Olga. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!